So gikan mi na malingke sa Carmen, Bohol.
Ma masweldohan ta ma ma-monetize ako.
Unya, pauli na pod mi diri sa Kagawasan.
Ina ba nga pa, gikan namin anabo, pauli na mi.
Paadto mi sa among kinakusgang iyaan kay Auntie Dada.
Pauli na mi. Eh ko na mga view.
Namalingke mi.
Ang lovers kay naguna.
Ang amog yung numero uno nga gi palit kay tinabal o ginamos. Kay lami kay ang tinabal o ginamos sa Bohol.
Hi.
Palit pod mi og mga isda sa bato.
Paspas diri.
Niya magkuan mi karon maggata. Paksiw.
Murag na guys, tama.
Mag mag only rice gini unya. Only rice. <laughs> So dili naman masulod among sakyanan diri. Baktas lang ni. Pero enjoy kung magbaktas.
Ha? Uy, uy, nang libre ba yan na si Samsam ayo anak ba?
Ayo anak Teb. Gilibre ba yan na sa mga libre ba samsam? Ang panindot oy. Simple ra kayo diri.
Gamitan ko jud ko guys.
Palibot nindot. Kita gyud kog mangga ay mangga oh. Uy, ang mangga ba gikan latiya. Nadala to.
Nadala. Ambot lang nagbitbit ba diri paingon pa uli.
Salamat. Murag wa man ko kakita. Murag walay nadala.
Guys, ang mga views, ang mga views, ang mga view.
Presko kay diri guys ay lami.
Bye.
Ay mga dumi karon sa kuan sa dakong bay.
Lubak-lubak ang dalan, guys.
Magbaktas gihapon mi.
Ay, hala, ang sakyanan, sulod malug.